Hamas, hindi natalo ang gutom ng mga taga-Israel para sa pizza. Ang Hamas, ang paramilitary political party na nagpapatakbo sa Palestinian territory na kilala bilang Gaza Strip na nasa pagitan ng Israel at Egypt, ay kasalukuyang kaaway ulit ng Israeli Defense Forces. Pero ngayon ay pinalitan ng Hamas ang kanilang mga bomb at rocket warfare techniques ng mas modernong paraan ng pakikipag-away. Ang kanilang Cyber-Ops division ay naisipang i-hack ang Israel Domino's Facebook page. Hindi ang actual website nila ha, ang Facebook fan page lang. Ibig sabihin ay maaari pa rin mag-order ng pizza ang mga taga Tel Aviv. Nag-backfire ang plano ng Hamas nang ang kanilang hacker ay nagtangkang tawanan ng mga Israelis na nagtatago sa mga malalaking water pipes na ginagamit rin nila bilang bomb shelters. Isang Israeli commenter ang nagsulat ng, "Alam nyo kung sino ang nakatira sa mga kanal at ano ang kinakain nila," sabay post ng litratong ito.
Yes, friends, the new Turbo Ginsu! Woohoo! It dices, it slices, and yet makes French fries in three different... Whoops!
Mukhang nag-enjoy sila sa mga nangyari at nang naibalik na ang kontrol sa Domino's Israel, nag-iwan sila ng mensaheng, "Hindi mo matatalo ang gutom ng mga taga-Israel para sa pizza."